Raining in Manila, hindi ka ba <laughs> Guys, magsisimula na naman yung adventure namin sa tatlong bundok dahil pauwi na kami, guys. At ayun, dahan-dahan kasi madulas ang daan. Kaya mga kabipers, manood na lang kayo kung sino yung madudulas sa amin. <laughs> Tanyo guys yung daan ng madulas. Mga more or less 30 minutes kami maglalakad. Okay. Mahaba-haba ito.
40.
Yan.
Ako na may balon doon.
Mga kaabipers.
Tuloy mo pala ko eh. May daanan dyan, no?
Pagka nag-enjoy kayo maglakad, hindi nyo mararamdamang malayo. Ano ba kayo?
Saka walang pagod.
Yung nakakapagod lang.
Kasi yung lakad natin na to, normal yan sa tao na naglalakad.
Talaga. Kaya araw-araw tayo maglakad.
May trail lang talaga to.
Hindi ma, papuerto ma.
Go, mama. Kaya mo na yan, ma.
<laughs> Bakit? <laughs> Para matagtag yung mga ano.
Day 2. Ano man ito?
Ah, talaga.
Detox? Detoxination.
Ay, dito walang pawis.
Dito.
Oh, te, doon lang
Kuya, dito may hawakan dito ha.
Sige po.
<laughs> Anibong yun?
Grabe ang tulis.
<laughs> Kaya sabi ko may hawakan kasi nga maraming tulis.
Ay di kakapit yun doon, di ka madudulas.
Kakapit yung kamay mo. <laughs>
Pero walang arayan.
Ito ba yung mas trail, tita?
This is it.
Ay, oo. <laughs> Oo nga. Yung jeep sa'yo yon? Oo. Bakit ano sira?
Ma! Mo!
Ma, hindi yan sila baka, ma.
<laughs> What? Ano pala? Mo!
Paano yung kalabaw ya?
Pareho lang sila eh.
Si Kuya man yung kalabaw.
Minsan na yung gasolina?
Yeah.
G25?
Pwede ba hindi naman
Mga lumang bodega rin talaga.
Diba guys, pagpabalik, maglakad. Pagpapunta, maglakad. Always lakad guys. Kaya, yung mga tao dito guys, ano, laging ang maganda dito yung mga tao laging nag-exercise. 'Di ba?
Para lang.
Puro nyo guys yung tanim dito.
Masira ko na pagka nagdoble na ang develop pa.
May marites. Merong nagmamarites guys sa ano, sa likod. Ano? Tara, hindi natin makita. Oh, guys, hinga ng lalim. Inhale, exhale. <laughs> Inhale, exhale. <laughs> Kasi first bundok. <laughs> Ito guys, unang bundok yung tatahakin namin. Yan. Lalim no na tatahakin. Lalakbayin. <laughs> Lalakarin. <laughs> Yan. Bit na ng slipper. Ay, mas mabilis lumakad pag walang slipper. Guys, oh. Bit-bit ko na rin yung slipper ko.
Tuloy tayo guys. Diba? First time in the making to. First time in my life. Whew. First time din nila guys. Up. Inhale, exhale. <laughs>
Dahil madulas talaga dyan, bro.
Yo! <laughs> Ayan guys.
Ayan eh, tulak na lang ito. Naubos akong gasolina. Hindi nakapag-gas up.
Kikita nyo ba yung nilalakaran namin guys? Yan. Diba? Up.
Bakit?
Oh. Lakad. Guys, kita nyo may naglalakad din sa likuran ko. <laughs> First bundok pa lang ito. <laughs> Bundok. Ayun guys, nalampasan na natin yung isang bundok. Andito na tayo sa malaking puno. Yan. Ang laki diba? Oh, ganda ng mga poste nila guys. Oh. Yan. Hop. Yan. Bababa na tayo guys doon. Manok. Yan. Ay! May drip. Pero ano, may preno pa rin. May ano, may kalaban.
Ay, dito kumakapit yung putik. Oh. Ang kalaban. Oh, pinga. Hindi na siya dito maano. <laughs> Sabay sigaw, makiliti.
Mas maganda talaga pag walang tsinelas, oh.
Mabilis.
Ito lang, sabi ko.
<laughs> Grabe mga tao kagabi nito, nilakad nila. <laughs>
Sila rin kaya.
Yung mga tao ba kagabi? Ay, may sasakyan kaning.
Kaya maghila si Kadjay ko, eh.
Kuya, hilahin mo raw to, sasakay si tita.
Yeah!
<laughs>
Bilis, be!
Karusa.
Pagod na ako.
<laughs> Saan ba ako galing? Nagbasakan. <laughs> Look at my feet, guys. Saan ba ako galing? <laughs> Uy. Kamuntik lang. Ito, pagka nadulas ako, kitang-kita talaga. <laughs> Hirap pala ng taga-syudad, no? Yung ganitong
Pabano-bano ka pa.
pabalo. Wala, mag-urong ka rin dito.
Uy, dito.
Wala kasi ito sa bahay. Kuya, dito ka! Ay, ay, kuya! Maawa ka sa kanila. Loko-loko ka. Respetuhin mo naman yung mga tao dito eh.
May CCTV dito, kuya.
Kasi, kasi nire-respeto ka din nila.
Yes. Maghugas daw sila, guys. Guys, this is where your taxis go. Where your taxis go. Mga tao naglalakad. Jokes ba yun?